Okay, mga Inday, mga uncle, hello to everyone, to the new subscribers and to silent viewers and to all mga solid na mga Indays out there. Hello, hello mga Inday, kumusta kayong lahat? Welcome back to our YouTube channel. So anyway, kung bago pa lang kayo sa aking channel, ako pala si Inday Fretzie and my husband is William, and welcome back to Inday Fretzie YouTube channel, mga Inday. So as you can see, nagluluto tayo mga Inday sa ating tanghalian. Hayan. So nagsaing muna ako mga Inday kasi nga rice is life tayo. So alam nyo na kung ano ang lulutuin natin. So ang lulutuin natin mga Inday is nilagang baboy mga Inday kasi nga this past few days, puro naman tayo ano dry na pagkain mga Inday, peritong perito or masarsa, manok, ganyan, yung orange chicken ba, at saka yung puro isda mga Inday. So magkarne-karne naman tayo mga Inday at saka magsabaw-sabaw tayo. Kahit sobrang init dito mga Inday, magsabaw-sabaw pa din tayo kasi ilang weeks din tayo di nagsabaw-sabaw. So mag-comment kayo mga Inday kung saan kayong states kasi dito sa California, dito sa amin mga Inday, mainit talaga yung panahon, para siyang Pilipinas din. So mainit siya mga Inday kaya hindi ako masyadong lumalabas ngayon kasi nga nagpipiling yung mukha natin. So baka masunog ba yung pest natin mga Inday, kaya hindi ako lumalabas at saka inutos ko lang na lumabas uncle ninyo. Kaya tingnan niyo yung binili niya mga Inday, walang klaro. So sabi ko sa kanya, punta ng Safeway, bumili ng mais, bumili ng sangkap mga Inday.
Mais.
Kaso tama naman yung mais na binili niya mga Inday. Pero mali lang yung ano kasi ang expected ko is yung yellow ang bilhin niya. So ang binili niya mga Inday, white. Tapos sobrang bata pa yung binili niya. Tapos konti lang yung mga ano, konti lang yung mata-mata na ba ng mais, yung parang pausbong pa lang talaga. Eh alam niyo naman mga Inday, best in mais ako. Gustong gusto ko talaga kinakain yung mais. Favorite ko talaga yung mais mga Inday. Nakita niyo naman doon sa camping natin. Super mais ako mga Inday. Nagdadala talaga akong mais, tas nilalaga ko or sinusugba ko ba, iniihaw ko sa ano. So best in mais ako mga Inday. So ganyan kinakain namin sa Mindanao, mais, kamote at saka saging. Ayan, so bari nasanay na ba ako mga Inday. Kaya every time naglalaga ako mga Inday, nilalagyan kong apat or tatlo talaga na mais, tas kinakain ko yan mga Inday, lahat kasi gustong gusto ko. So you can see, nakita niyo mga Inday, oh, di ba? Sobrang bata pa yung mais, pero wala tayong choice kasi nga sa uncle yung, instead na dapat tayo ang bibili, si uncle niyo yung inutos ko, kaya matamad man tayo. Tapos nakalimutan pa niya yung utos ko na bumili ng Boost. So hindi niya hindi siya nakabili mga Inday. So tayo talaga dapat mga asawa ang responsible about pagdating sa mga grocery. So wag na nating ano, uh, tawag nito, pagkatiwalaan yung mga <laughs> asawa natin kasi walang klaro. So yun lang mga Inday, ma-share ko lang, ang dami kong sinasabi.
Yeah, uh, Fritzy?
Yeah?
Yeah, take whatever you need.
What?
Take whatever you need.
Okay. Say thank you.
So itong patatas na ito mga inday, hinarvestan ito sa likod. Ayan, naka-harvest sila sa likod. So ilagay natin dito. So maglagay tayo ng bawang ulit and then lagyan natin ng sibuyas. And then, Knorr cubes. So after thirty-three years, charot. Ayun mga inday, nilagyan ko na yung gulay-gulay natin para makain din tayo ng gulay. So kailangan din natin maggulay mga inday para healthy naman tayo. So anyway mga inday, may ma-share lang ako sa inyo about sa nangyari sa akin, bakit dumugo yung ilong ko. So pagka, ano mga inday, itong mga nakaraang araw, like mga two days na mga inday, palagi sumasakit yung ulo ko. Then, so di ko siya, hindi ko siya iniinda mga inday kasi nawawala naman yung sakit. So pag, nung kagabi, natulog ako mga inday, pagkagising ko, pagkagising ko ng umaga, bakit sa, para may tumutulo sa ano ko, sa ilong ko? Sabi ko, baka sinisipon ako. Pagkagising ko mga inday, mga dugo-dugo na siya mga inday. So nagulat talaga ako, nag-nervous ako mga inday, baka akala ko ano na mga inday din. Buti ito na-rescue si Uncle ninyo, binigyan ako ng malamig na tubig kasi nga parang tumaas yung presyon ko. Kasi nanglalambot talaga ako mga inday as in. And then, ayun na mga inday, nung pag uminom ko ng malamig na tubig mga inday, na-relax ako, nakatulog ako balik. Ayan, kasi yun ang sabi ng doktor, yung mga, yung mga nakikita ko lang sa social media ng mga inday na if, in if ever na mag-nervous ka, ganyan, or hindi ka makahinga, uminom ka, uminom ka daw ng malamig na tubig, wag daw yung maligamgam na tubig. So yun ang sinasabi nila. So yun yung sinunod ko mga inday. Then so far, naging okay ako, nagka-relax ako, at saka nakatulog ako balik mga inday.
Two thousand years later.
Sir?
Yeah. Yes, Uncle ninyo. Say hi to them.
Hi.
Mga inday.
Hi and I.
So dito tayo sa garden mga inday for today's video. Ayan yung garden nila. Ang ganda, di ba? Pak. Ganda yung garden. Yung sa akin doon mga inday. Pero ano. So dito tayo kakain kasi nga relaxing for today's video. Ayan. Then magkwentuhan tayo. Then, nag, ano, may sasaw tayong patis, maraming sili. Kaso wala, wala na tayong ano mga inday. Wala na tayong kalamansi. Masarap sana kung may kalamansi ba. So anyway mga inday, may i-share ako sa inyo kung anong nangyari sa ilong ko, bakit dumugo. So mga inday, this ano, past few days mga inday, parang marami akong iniisip ba, marami akong iniisip. Problema sa bahay, problema sa Pilipinas ba, kasi nga, Graduation, may graduation fee, ganyan. Uh, tawag nito, maraming bayaran mga inday, ganun. Tapos, um, problema doon, problema dito sa pamilya. Siyempre mga inday, kailangan mong tumulong kasi pamilya mo. Ayan, tapos may pinapaaral. Doon ako nahirapan mga inday sa mga pinapaaral ko. Kasi nga, ang laki ng gastusin mga inday. Then, hindi ko na masyadong sinasabi dito mga inday, kaya para hindi rin siya mag-isip ba, pero nai-stress din yan sa akin. Kaisip sa akin. Then, so, iniinda, so yung, yung mga inday, marami akong iniisip. Tapos, dalawang araw na sumasakit yung ulo ko. Sa, marami akong iniisip, masakit yung ulo ko, hindi ito masakit. Pero hindi ako nag-iinom ng gamot kasi nawawala naman siya. Tapos, so mga inday, natulog ako kag- kagabi. Sabi ko, love, masakit yung ulo ko, sabi ko sa kanya. Pero nawala lang siya mga inday, siguro mga ano lang, mga dalawang oras nawala lang yung, nawala yung sakit ng ulo ko. Kasi nga mga inday, sabi ko sa inyo, pag tumagal na, pag sobrang tagal na yung masakit yung ulo ko mga inday, anuhin ko na talaga, tawag nito, inuman ko na ng gamot. Kasi ako hindi ako uminom ng gamot. So ngayon mga inday, eh di pinabayaan ko, scroll-scroll na ako mga inday. Tapos alam niyo mga inday kasi, palagi ako nagpupuyat, basta pala akong puyat. Yung, ano, kasi nga, mali, very wrong ang pagtulog ko ba mga inday. Kasi nga, magising tayo mga alas dos na, ala, alauna, ganyan ako magising mga inday. And then, kain tayo mga inday. Then, very wrong. Tapos pagpatak ng alas, like mga alas siyete ba ng gabi, alas siyete ng gabi o alas sais mga inday, inaantok na naman ako. Mas matutulog talaga ako mga inday pag, pag ano ako, pag inaantok ako, itulog ko talaga siya mga inday. Bawiin ko lahat yung mga pinuyat ko. So, mali yun. Kasi nga palagi tayong nagpupuyat mga inday. Alas kwatro, alas tres na ako natutulog. Ayan. Pag wala nga, pag hindi ako sasama nito sa trabaho, hindi man ako, nagpupuyat ako yung ano. Kahit, kahit ano, kahit itabi ko yung cellphone, i- ano ko yung cellphone, di ako magse-cellphone, hindi, focus lang ako sa ano, uh, mag, ganun, magtabon ako ng ano ba, kumot, kaya para talaga sobrang dilim sa kwarto kasi nga, para makatulog, hindi mga inday, yung diwa ko, gising na gising pa din kasi nga, sa marami akong iniisip. So, ayun mga inday, sabi, tapos nag, ano ako ba, pagkagising ko mga inday, parang may tumutulo sa ilong ko. Yung mga inday, pagising ko, dugo ang tumut tumutulo, dugo. Tapos, ang dami, tapos nagulat, sobrang talagang nag-nervous ako mga inday, nagtaas yung presyon ko, nag-nervous ako. Tapos, nagpahingi ako ng, sa kanya ng malamig na tubig mga inday, kasi ang sabi, ang sabi doon sa doktor na, nakita ko lang sa online ng mga inday, pag ano ata daw, yung pag sa about sa mga ano, pag yung kinakabahan ka or something ano, uminom ka ng malamig na tubig, hindi daw yung maligamgam mga inday, sabi, ang sabi doon. So, yun mga inday, uminom ako ng galing sa ref na tubig. May mas masan ako mga inday, pero wala akong nararamdaman na masakit ang ulo, wala akong nararamdaman lahat, basta tumulo lang yung dugo ko. Siguro, Nagtaka ko, ano ba yun? Ano, ano kaya yun? Bakit tumulo? Hindi naman nasugat yung ano kasi wala akong kuko. Hindi, pag nangulangot ako, hindi naman nasusugat kasi wala akong kuko. Kasi yun mga inday, iniisip ko baka sa mga iniisip ko, sa, sa sobra, wala, kulang sa, kulang sa mali ang pagtulog, maraming iniisip. Kaya parang naano ako ba mga inday? Kasi sabi ko, Diyos ko Lord, wag mo naman ako bigyan na muna ng sakit ngayon kasi kailangan pa ako ng pamilya ko, kailangan ako ng asawa ko. So yung mga inday, iniisip din na nito, stress ako. So yun lang mga inday, natakot talaga ako doon. Dumugo yung ilong ko. So, iwan ko. Takot na ako mag... Try ko magtulog ng maaga na ngayon mga inday. Charot lang. Pag natulog kasi ako ng alas siyete ng gabi mga inday, alas diyes, magising talaga ako dyan. So, di na ako makatulog. So, ganyan. Mali-mali ang tulog natin. Napanood ko yung mga funny videos, mga inday. Para mawala yung isipin, isipin ko ba, nakatulong din sa Facebook. Tapos, ano yung inisip mga inday? Hindi lang sa pamangkin ko ba? Hindi lang sa mga, ano, sa pamangkin ko. Naisip ko lang, ano, ano trabaho ang pwede kong pasukan dito, na sana makapagtrabaho na ako. Hanggang ngayon, tambay pa lang ako. Kasi nga mga inday, to be honest, hindi naman talaga masyadong malaki yung sweldo natin sa YouTube, mga inday. Lalo na ngayon, pababang pababa na yung sweldo natin. Minsan, ewan ko lang kung makasweldo ako o hindi. Kasi pag hindi mo ma-reach yung one hundred dollars mga inday, hindi ka makakasweldo. So, yan yung parang inisip mo na hindi talaga ano, kailangan mo talaga magkayod, magtrabaho talaga dito mga inday. Lalo na pag may sinusuportahan ka sa Pilipinas. Ayan.
I wish I knew what you were talking about.
So, yun lang mga inday, ma-share ko lang.
Yeah, but Isho.
I talk about my family that were stressed about their for education, Carla, J C, and I told them that I don't want to stress with you because it's all, all your, you know, you have a lot of responsibility. Bills here in Philippines. It's what I told to Maribel.
Yeah. Yeah, but we it's gonna be fine once all these jobs start.
That's not fine, love, for me.
Fine for me. I don't need anything for myself. I just want to make sure the bills are paid and the rest of it can.
I know that, but it is not nice that you all or or you all yours.
No, I don't care. As long as my bills are paid, I can go hunting once a year, twice a year, I'm happy.
Sarap mga inday. So yun mga inday yung problema ko yun. Ewan ko saan ako nakuha yun mga inday, sa stress ko ba? O sa, pero sabi nung asawa, sabi nung ano, anak ni William, kasi sabi niya, ano daw yung mga inday, uh, climate, oh, ano? Weather? Because of the weather?
Oh, the dry weather, the change of weather.
Yeah, change weather mga inday, kaya daw dumudugo ilong ko. Ang ako naman, inisip ko, baka yun sa mga iniisip ko, marami akong iniisip, stress, ganyan. Kaya natakot ako mga inday, ayoko magkasakit.
She's been stressed and she's been stressing me out because she's been quiet for three days. And that stresses me out.
Tell them no.
If one person in the relationship is stressed, other person's supposed to cheer them up. But
And also, and then, you know what mga inday? He invited me to go out, but I don't want to because I'm in peeling, I'm in peeling, I'm my face peeling, so I was like, ah, yeah.
yeah, but fishing, who's gonna see you?
Yeah, no, love, but tomorrow?
Well, I can't do anything until you wake up. And that could be one o'clock in the afternoon. I mean, <laughs> we never know when you're gonna wake up. Good blue bird.
Sumikip yung tiyan natin mga inday, bawasan natin yung zipper. <laughs> So anyway, doon pala sa mga nag, ano, nag, mga bagong commenters, saka mga bagong subscribers, and also the mga bagong subscribers natin, and then bagong commenters, and silent viewers, at dati natin mga subscribers. Hello, hello mga inday. Thank you, thank you so much mga inday sa palagi niyong pagsuporta. And sana patuloy pa kayo magsuporta sa amin ni Uncle mga inday.
You should be doing the live.
Yes, love.
Mm-hmm. Are you cutting all this out? You're not talking. You're cutting all that out.
No, I fast forward.
Oh, you're not gonna put that in though?
Were I talking earlier?
No, this right here.
No. I'm gonna fast forward.
What?
Oh, I was just wondering if you no, no, it'd be no con, no content.
Say something? Are you tired of me, love?
Never. That's what I always think you're tired of me.
Never.
You're supposed to make me feel better when I'm stressed, like I do to you. When you're stressed, do I not always try to be funny and make you feel better? But when I get stressed, then you get double stressed. And then you're just like this all day.
I'm not doing that.
That's what you do. Stare at me for a minute.
<laughs>
Yeah.
Shut up.
You're goofy.
Then.
You figure out what you're wearing to the wedding yet?
What?
You feel you figure out what you're wearing to the wedding?
I don't. I want to order this Sunday.
It's this Sunday. Yeah. It's in four days.
I don't have.
Oh, it's two weeks, three weeks, two weeks, three weeks.
Let's go to the mall.
The mall. You have plenty of stuff to wear that's cute. I thought that's what you bought those dresses for.
Okay.
You look good in those dresses.
Boots. I don't have.
Huh?
I don't have boots.
Find some online. Oh. Wait for that lady to call me, too. I forgot about her.
Why do girls cannot stay stay their one clothes like every occasion? Like,
I don't know. I don't know. That's a good question.
have you recognized the closet?
You know what I'm wearing? A pair of jeans and a flannel shirt and a cowboy hat. That's it. It's gonna be hot.
Have you recognized our closet?
I know. All my stuff is just jackets for hunting.
And all my
<laughs> That's what I like. I like the jacket. I like the hunting stuff.
I love chili. With me.
Make your nose go. You get all those sinuses opened up. Good for your nose. I'm glad you're eating a lot. Right. So you're not. You got a big string right here. Oh, it's exaggerated. Never mind. It's a big black hair.
Did I eat a lot?
Good. I'm glad you're eating a lot. You're making me nervous. You don't eat. Orange chicken and rice, and that's all you have for the whole day.
Is that, uh, what is that?
I don't know.
Zucchini?
Probably. Mm-hmm.
Need to put some flowers there too.
I think that's what she's doing over here.
Yeah, but and there are two flowers.
Yeah. Okay.
Oh, look at that, it's flowers.
That's what I said. She puts them over there, I think.
In front, in front yard, our front yard too.
I don't know what they are.
We did not put flower.
Mm.
This looks beautiful. Are you not?
Good. So it looks like Maribel was laughing at you last night.
Yeah.
Maribel must have been laughing at you last night.
It's not, but I said you need to patient. Like it's up soon. Look at all what you have. Like you are processing your a visa, then now you're there.
Mm-hmm. I saw my name, but I don't know what it said.
I tell him that I'm sometimes I yell at you.
She, it was her. She wrote my name.
What what William say? Yeah.
Oh, is that what it was?
I tell him nothing. Just sometimes I feel sorry for him because in the, in the house you can see there three hundred thousand peso. You see that? That's the bills here. I, I lie her.
How much is three hundred thousand?
Six thousand dollars a month.
That's close sometimes.
Six thousand dollars.
Sometimes. What'd she say? Oh my God.
Oh my god.
They probably don't see that in two years.
Yeah, no, just not even like ten years. I don't know, but then I tell them her that California is very expensive.
Mm-hmm. And now he needs to be fucking ousted. He needs to get the fuck out of this fucking state.
So dito mga inday, fast forward na natin. Tapos na ako kumain and then si Uncle ninyo may kinausap siya na ano yung sa internet mga inday, kasi ang binabayaran namin ng internet dito is three hundred dollars talaga mga inday, down to one hundred fifty dollars. Pero ngayon mga inday, nag-change kami ng internet. So ang binabayaran na lang namin is seventy-five dollars a month na lang, ma-, mga inday. Good for six months na yun mga inday. So every month bali seventy-five, pero good for six months na yun mga inday. Naintindihan nyo ba ako? So every month like seventy dollars. Good for six months, then another na naman bayaran. So yun lang mga inday. Thank you so much.